Ayan mga kanoypi, natapos na rin akong naglaba kanina. Kapagod. Anong oras na? Papunta na tayo ngayon ng Dagupan. Nandiyan na rin si Rinyan. Dala-dala niya yung tubig.
Magandang gabi mga kanoypi. Dito na naman si NOYPI VLOG. <laughs> Nagbabalik.
What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw pala ng Martes ngayon at mamamasada tayo. <laughs> As usual, nandito si Mia. Bali, pinunasan ko na konti dito sa kanyang motor. Ayan. Pero dyan, hindi pa. Sa mga upuan, tapos na napunasan. Ayan. Pinapainit ko na lang yung kanyang makina para makalabas na tayo at makapaghanap buhay, di ba? Okay? At si Rinyan, gising na rin. Nakapagluto na rin ako ng kanyang almusal. Hotdog yung ulam niya ngayon. Yan. Tara na. Kanina ko pa to na napaandar eh. Mainit na yung makina ni Mia. So lalabas na tayo para maghanap buhay. Let's go! Sara ko muna yung gate. Ayan. Let's go, let's go. Let's go, let's go, Mia. Labas na tayo. Ayan, nandito na tayo sa EGL at walang tricycle dito. Oho. Tayo ang unang magkakarga ngayon. Maaga tayong nakapunta dito ngayon mga kanoypi. So punasan muna natin yung ating motor na si Mia dahil marumi. Punas-punas muna tayo ngayon. At makulimlim na naman yung langit. Ayan. Kanina umambon. So punas-punas muna habang wala pang pasahero. Ayan. Punas-punas muna tayo kay Mia.
Sana makarami na naman ako ngayong araw. Pero half day lang tayo na mamamasada ngayon. Dahil tawag nun, maglalaba ako. Hindi ako nakapaglaba kahapon mga kanoypi dahil ano, nakatulog ako nung ano, pagdating ko. Pero saglit lang naman eh. Pagod. Maglalaba sana kahapon kaso nakatulog. At may iba pang ginawa. Kaya hindi nakapaglaba si Kanoypi. Ayan mga kanoypi, nakapaghugas na ako. Tapos ko na rin napunasan si Mia. Okay na. Malinis na naman yan. Malinis sa punas. <laughs> Ayan. Antay pa rin tayo ng pasahero. Ayan, may pasaheros na tayo. Divine. Saan dito ka din? Sige ate. Kaya ate. Divine.
Anong pangalan mo, ading?
Angel po.
Ha?
Angel.
Angel. Ang ganda. Bagay sa'yo yung pangalan ah.
Thank you po. Magkaparehas na po kami ng bayad ni Ma'am.
Ah.
Thank you.
Thank you, thank you. Angel. Ayan mga kanoypi. Unang pasahero natin, kumita tayo ng 100 pesos. Sana dire-diretso, buhay naman oh. <laughs> Ayan, nandito na tayo sa AGL. Tara! Thank you. Tara. UCU.
Thank you, thank you. Ang yelo. 30 pesos.
Good morning.
Shout out sa pinakagwapong ano, tindero ng yelo. 30.
Kagwapong vlogger ng Urdaneta.
Uy. Thank you. Ayan. May dagdag pa. Thank you, sir. Ay, pabili ng pinsan ko yung yelo, mga kanoypi. Dapat may isa dyan. Ayan, mga kanoypi, uwi muna tayo dito sa bahay. Bali, kakain muna tayo at paglalaba ng mga damit. Marami na namang labahin dyan. <laughs> Ayan. Magiging taong bahay muna tayo. Magiging labandero muna tayo. <laughs> Okay. Ayan, mga kanoypi, ipapakita ko na sa inyo yung mga napisang sisiw dito sa incubator na pinagawa sa akin. At yung iba nandito pa. Ayan. Yung iba nandyan pa lang, papisa pa lang, mga kanoypi. Ayan. September 16 pa kasi yung ano, yung last day ng mga itlog na yan na nakasalang dyan sa incubator. At ito na yung mga naunang napisa. 2, 4, 6, 8, 9. 9 na piraso, mga kanoypi, yung sisiw. Buksan natin. Ayan. May 9 na piraso na naman tayo na ibebenta. Alright. So, hindi lang siyam yan, mga kanoypi, dahil hindi pa tapos na, ano, hindi pa tapos na Mapisa yung mga itlog dito sa sa incubator. Meron pa yan. Anong petsa pa lang ngayon? 12. September 12. May ilang araw pa, di ba? May 4 na araw pa na mapisa yung mga nakasalang dyan na itlog. Ayan, nilipat ko na kanina para hindi sila masobrahan ng init dito sa loob ng incubator. At syempre, nagugutom na rin yan mga yan na bagong pisa. Diba? Nilagyan ko na rin sila ng inumin na Vetracin. Okay. Pero kanina, bago ko sila ipinunta dyan sa ano, sa kulungan, pinainom ko muna sila ng ano, ng tubig na may asukal. Kailangan yon para ma-refresh yung ano, yung katawan nila. Di ba? <laughs> Anti-stress kung tawagin niya nata eh. Ganun kasi yung mga ginagawa ko pagkatapos nilang mapisa, pinapainom ko muna sila ng ano, ganun, asukal na may tubig. Tapos yung sunod na yan, Vetracin na. Papakainin na nila. Di ba? May pagkain na sila ng ano, ng Thunderbird. Ito yung binigay ko na pagkain nila, Thunderbird. Yan, Baby Stag Booster. Pangsisiw. Tapos mga kanoypi, habang ginagawa ko yan kanina, nililinisan ko. Inumpisan ko na rin na magsalang ng labahin. Yan, damit namin, tatlo. Nila misis, Rinyan. Nandito na. Ayan, nakasalang na yung mga tuwalya. Ayan yung damit namin na rin yan. Ito, mga damit pa niyang pang-school. Ayan. Marami pa. Nandun pa sa baba yung ano, yung damit ni misis. Tatagalan pa yan. Anong oras na tayo matatapos na maglaba? Okay. Pero okay lang yan. Mamayang hapon pa naman tayo pupunta ng Dagupan eh. Mga siguro alas 4. Pabiyahe tayo papunta doon. Okay. Kasuwi tayo bukas. Saka coding naman ni Mia bukas mga kanoypi. Kahit tanghaliin na ako na ano, na makauwi. At si Rinyan, bibigyan ko na lang ng pambili ng kanyang ano, pagkain <laughs> para bukas. Di ba? Okay. Ayan mga kanoypi. Natapos na rin akong naglaba kanina. Kapagod. Anong oras na? Papunta na tayo ngayon ng ano, ng Dagupan. Nandiyan na rin si Rinyan. Dala-dala niya yung tubig.
Shout out!
Siyempre, may dala rin ako mga kanoypi. <laughs> Pagkain namin ni misis, tubig na may init. Ayan. <laughs> Siyempre, nandyan na rin yung ano, pinapakuhang damit ni misis. Ay, kahit na anong oras na tayong pupunta, makakarating din tayo niyan mga kanoypi. Okay. Kayang-kaya ni Mia yan. No, Mia? Okay. Alright. Buksan mo na yung pintuan yan. Ayan mga kanoypi. Let's go. Let's go, let's go. Yung binilin ko ah. Maaga kang gumising bukas ah. Ah. Oh. Nandito na tayo mga kanoypi. Ginabi na tayo. Anong oras na ba? 6:38 na ng gabi. Kakauwi pa lang natin dito.
Magandang gabi mga kanoypi. Dito na naman si NOYPI VLOG. <laughs> Nagbabalik.
Kumusta naman si baby? Ma?
Ayos naman na.
Ayos yung.
Yung blood templates niya, tumaas na daw. Tapos, yung timbang na dapat ano, tumaas-taas na rin para pwede nang umuwi.
So magandang update yun mga kanoypi, no?
Ayan mga kanoypi, pupunta na naman ako sa loob para magpadidi kay Baby Erica.
Ayan. Mga ilang oras ba ako pumasok doon, ma?
Dalawang oras.
Para 2 oras. Okay yan para ano? Para bumigat si baby.
O yung para ano daw, madagdagan na yung timbang niya. Kailangan magpadidi ano, every 2 hours.
Ayan mga kanoypi, bali pauwi na tayo. Hindi na ako nakapag-vlog kanina doon. Kasi marami akong inasikaso. Pumunta pa ako ng Dagupan kanina. Kinuha yung birth certificate ni Myka Erica, yung aking anak. At pagkatapos nun, nakabalik ako sa ano, sa hospital. May pinabili na naman ng ano, na gamot kay baby Erica. So nagpunta na naman ako ng Dagupan.
Ayan, inabot na tayo ng ano. Anong oras na? 1:48 na ng hapon. Pauwi pa lang ako, mga kanoypi. Ibale, coding naman ni Mia ngayong araw. Ayan, mga kanoypi, nagbabalik na naman si Kanoypi para sa shoutout. Nandito na naman tayo. So sa mga nag-comment, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala sa mga kapatid ko. Shoutout sa kapatid ko na si Ate Meli Cachuela Española. Shoutout na rin tayo kay Ate Jo Cachuela Española. At syempre, shoutout kay Manilyn Cachuela Española. At shoutout sa kapatid ko na si Rodrigo Española. At shoutout na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from California, USA. Shoutout na rin kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York City. Shoutout na rin kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bacudo Garcia Abalos. Siyempre, shoutout kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Shoutout na rin kay Kuya Larry OFW from South Korea. Shoutout na rin kay Villa Quito. Shoutout na rin tayo kay Bern Jamil. Shoutout na rin kay Shaunan TV. Shoutout na rin kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Ernesto Arcillo. Shoutout na rin kay Ana Day. Shoutout na rin, mga kanipi, kay Gisjan TV Kabigkis. Shoutout na rin kay Eloisa Bilila. Shoutout na rin kay Rogelio Labore. Shoutout na rin, mga kanipi, kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Shallow Vlog. Shoutout na rin kay Welder Lebran. Shoutout na rin kay Bin Cruz. At syempre, shoutout kay Felipe Santiago. Shoutout na rin kay Kasanga Vlog Channel. Shoutout na rin kay Raul Patio. Shoutout na rin kay Kuya Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout na rin kay Clark Santiago. Shoutout na rin kay It's Camela Caballero. Shoutout na rin kay Lo Soriano. Shoutout na rin kay Adolfo Jinsay. Shoutout na rin kay Robert Ferrer. Shoutout na rin kay Ate Lolita Seriosa at Engineer Dominador Seriosa. Shoutout. Shoutout na rin kay JBT Vlog. At syempre, shoutout kay Our Simple Way of Living from Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Papa Joe Vlogs ng Australia. Shoutout kay Yo Vlogs ng Taiwan.
Shoutout na rin kay Trip ni Cabisyo ng Pagudpud, Ilocos Sur. So, dyan na naman nagtatapos ang ating pagsha-shoutout. Sa mga gustong magpa-shoutout next vlog, mag-comment lang kayo, mga kanoypi. At abang-abang lang sa mga hindi ko na shoutout ngayon. Siguro sa mga susunod na vlog, ma-shoutout na yung mga pangalan nyo. At maraming maraming salamat na naman sa pagsama. Pasensya na dahil hindi ako nakapag-upload kagabi, kahapon, dahil nandun ako sa Dagupan kay Misis at kay Baby Erica. Ayan. So, nandito na tayo sa bahay. Makakapag-upload na tayo dahil may wifi na dito. So, maraming maraming salamat ulit, mga kanoypi, sa pagdarasal sa aking anak na sana gumaling na at makauwi na kami dito sa bahay. At syempre, makita nyo na rin siya, di ba? So, alam ko excited na rin kayo. Excited na rin ako na makauwi kami dito sa bahay, mga kanoypi. At sana pag-pray pa rin natin sa paggaling ng aking anak. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kanoypi. I love you all and stay safe palagi. So, kita-kita na naman tayo bukas. Ingat, mga kanoypi, and peace out.